Nako, mga kababayan, isa pang breaking news. Opo, breaking news ano? Pag-usapan po natin itong si Erwin Tulfo. At syempre, yung, pati yung iba pa niyang kapatid na tumatakbo rin. Ibig sabihin, as a whole, yung pamilya Tulfo. Pero sa ngayon po kasi ang medyo nakalagay sa hot seat ngayon ay itong si Erwin Tulfo. Ngayon, kasi inaakusahan po siya na isang American citizen. Hindi daw Pilipino. At may mga kaso. Mga kasong uh, panluloko, panluloko sa dalawang gobyerno. Gobyerno ng Amerika at saka gobyerno ng Pilipinas. Hindi po maintindihan kung ano ba talaga ang citizenship nitong si Erwin Tulfo. Alam nyo, kahit si yung kapatid niyang si Raffy Tulfo na ngayon ay nakaupo na dyan sa Senado, sa totoo lang hindi naman dapat yun tinanggap ng, hindi dapat yun nakatakbo eh, nung twenty twenty-two elections. Kasi even during the campaign, may nagkaso sa kanya eh. May mga kaso yan si Raffy Tulfo. Yun na nga, yung isa, yung o, ikinakaso sa kanya ng kanyang uh, legal wife. Yung si, ano ba pangalan nun? Julie. Miss Julie Licup, na inabandona ni Raffy Tulfo noong ito ay uh, buntis doon sa kanilang anak. At itong si Raffy Tulfo ay pumunta ng Amerika. Nag-T N T, nagtrabaho, hanggang sa may napakasalan na isang Pilipina na American citizen. Tapos, ayun na. Iniwanan yung asawa, yung mag-ina, hindi sinuportahan, as in kinalimutan na. Nag-asawa ng iba. Tapos, idinivorce din. Then, pag-uwi ng Pilipinas, ito mayroon na namang, ewan ko, pinakasalan niya ba yung kinakasama niya ngayon? Itong si Jocelyn. Jocelyn Pua. Na sa ngayon nga ay isang nasa Congress. Alam niyo, sa totoo lang, ito pong, itong uh, gobyerno natin, itong eleksyon natin, ang pagtanggap ng mga uh, mga candidates, mga tumatakbo sa any position in the government, masyadong very lax, masyadong tolerant.
Na kahit hindi man lang walang malinaw na regulasyon na di ba dapat ang mga ang mga tumatakbo na mga politiko, kumakandidatong mga politiko, sana naman dapat eh magaganda ang kanilang mga personal background. Yung disente ang background, walang crime, walang mga kaso. Eh itong magkakapatid na Tulfo eh. O itong si, example na nga, itong si Raffy at saka si Erwin. Yung si Ben Tulfo, wala tayong, parang wala naman, walang nababanggit na kaso sa kanya. Pero itong si Raffy Tulfo at saka si Erwin, marami. Marami silang mga kaso na supposed to be, sa totoo lang, hindi po, kung, kung mayroon sanang maayos na uh, qualifications sa pagtatanggap ng mga uh, mga candidates running for any position in the government, hindi dapat ito tinatanggap eh, itong mga kagaya nito. Biruin mo, parehas itong si Raffy at saka si, si Erwin, pareho silang malabo ang kanilang mga citizenship. May mga nababalita na ay, mga American citizens ito. Itong si Erwin, ito ngayon ang issue sa kanya ngayon, na hindi mo malaman kung American citizen ba or Pilipino. Alam mo, masyadong, masyadong tayong niloloko na itong mga nasa gobyerno eh. Lalo na itong, itong uh, Comelec. Well, marami pa, hindi lang Comelec. Maraming mga, maraming mga government agencies na ang daming mga anomalya, mga kalukuhan. At ito nga po, ito ngang uh, kontrobersya na kinasasangkutan ni Erwin Tulfo na may nag-accuse sa kanya na may mga kaso daw ito si Erwin sa Amerika, may kaso sa gobyerno ng Amerika, yung tungkol sa fake na birth certificate, fake na citizenship, na hindi naman po sinasagot ni Erwin Tulfo sa ngayon. Nananahimik siya. Hindi ba dapat, hindi ba dapat sasagutin niya ito? Hindi ba dapat, Erwin Tulfo, eh, sinasagot mo itong issue na ito? Kasi makakaapekto ito sa kandidatura mo. Although ako, I don't give a damn. Dahil hindi naman nga kita ibuboto eh. Buti nga hindi ka iboto eh, hindi ka manalo. Dahil sobra-sobra, tatlo-tatlo na kayo dyan sa Senado pag nanalo kayong dalawa. Ikaw at saka si Ben Tulfo, ang kakapal naman kasi ng mga mukha ninyo.
Hindi na kayo nahiya sa mga balat ninyo? Nandiyan dyan na yung kapatid mo si Raffy Tulfo, nakaupo na sa Senado, tapos kayong dalawa. Kayo na ang pinakamalala, kayong mga Tulfo. Dati, malala na nga po itong pair by pair na nandiyan magkapamilya, magka, magkakadugo na nandiyan dyan sa Senado. Dalawang pares na magkapatid, itong Ejercito Estrada na magkapatid, yung Pia Cayetano, yung Cayetano siblings, tapos yung mag-ina na Villar, na ngayon, itong nanay na Villar ay graduate na, papasukan naman ng isa pang anak. So dalawa na naman, pag nanalo yan, magkapatid. Bali tatlong pares na magkapatid, tapos dala-dalawa yun na, pares. Pero ang pinakamalala, yun nga po malala na yun eh. Malala na yun kung tutuusin. Even yung nag-iisa, nag-iisang kandidato na pabalik-balik dyan, pabalik-balik dyan na sa Senado or sa Kongreso, kahit anong mga posisyon, pabalik-balik siya at siya. Yun nga lang eh, nakakasuya na yun eh. What more yung pares-pares? O di mas lalong nakakasuya? Mas lalong, mas lalong nakakairita, nakakagalit. Pero itong Tulfo sa ngayon, itong pamilya Tulfo, ito ang pinakamalala. Ito ang mga pinakamakapal ang mukha. Mga pinakaganid. Ganid sa kapangyarihan, ganid sa pera, ganid sa posisyon. Ano ba ang purpose sa pagtakbo dyan? Obviously, hindi naman para maglingkod sa bayan. Katarantaduhan yon. Sino pinaglululoko ninyo? Tatlo-tatlo kayo, iisang, iisang posisyon. Paglilingkod sa bayan? Come on! Masyado mo naman kaming ginagawang estupido. Na ang kakapal ng mukha, ito ang pinakamakapal na mukha sa lahat ng mga politikong dynasty. Pero ino, tatlo kayo dyan. At ngayon nga, itong si Erwin Tulfo, na sa totoo lang, ikinakatuwa ko na kung siya man ay madisqualify. Kaso, ang isa namang uh, consequence nito, kapag na-disqualify or nasira, hindi nanalo dahil dito sa mga isyong ipinupukol kay Erwin Tulfo, at pwede ring madamay yung kapatid na si Ben Tulfo, buti nga, tama na yung isa lang, kaso, dalawa ito, hali-halimbawa lang, halimbawa lang na talagang masira sila ng tuluyan nitong mga naninira kay Erwin Tulfo.
Mayroon kasing aakyat. Kapag natanggal itong dalawang ito magkapatid na Tulfo, mayroong aakyat. At sino ang mga ito? Eh di yung nandoon sa dulo, yung nandoon sa tail end, yung nag, yung nandoon sa number eleven, twelve, thirteen, fourteen. Kung sino man doon sa mga yon, which is si Imee Marcos, si Bato, na nag-i-interchange sila, or si Marcoleta. Sino kaya sa mga ito ang gustong manira dito sa mga nagtatop notcher kasi? Ang isa, isa po sa mga sinisiraan ngayon dahil nandiyan parati sa top, ito nga po si Erwin Tulfo na laging number one. Siyempre, kinakainggitan. Sino bang mga naiinggit dyan? Eh di yung mga hindi pumapasok sa, sa Magic twelve. Yung, yung nagdidelikado, yung nanganganib ang posisyon na baka hindi makasama, hindi manalo. Yung mga nandiyan sa eleven, twelve, thirteen, fourteen. Yan, yung mga nandoon sa parting yon. O isa na doon, di ba itong si Tito Sotto nga? Kasi itong mga nandito sa, sa buntot, yung nandiyan sa eleven, twelve, thirteen hanggang fifteen, yung mga kandidato na nandiyan yan, sila itong sigurado sila itong mga gumagawa ng paraan na may mahulog, may malaglag doon sa nasa loob ng medyo secured. Yung mga nasa from number one to say, number one to ten. Kung sino dyan. Kaya di ba, si Tito Sotto ginagawa na rin ng controversy. Yung pinaplano ngayon na pelikula na pwedeng ilabas just in time sa May elections. Yung, uh, ano ba yun? The Rape of Pepsi Paloma. Na ang tinatarget doon ay si Tito Sotto. Dahil ang, ang uh, involved dyan sa rape case na yan ni Pepsi Paloma ay si Vic Sotto, including Tito Sotto. Although hindi naman siya nan-rape, pero sa controversy, katodo siya doon dahil Tito Vic and Joey yung na-involved doon sa kasong yun, sa issue na yun ni Pepsi Paloma. So, very obvious. Dahil si Tito Sotto ay nandoon sa top five. So, ang gusto nilang ilaglag dyan, si Tito Sotto at si Erwin Tulfo.
O, kung yung dalawang yan natanggal, sino yung mayroong papalit? Na mas lalo naman po na hindi katanggap-tanggap itong mga papalit na ito. Mga D D S candidates ito. So, halimbawa, si Bato de la Rosa, between Bato de la Rosa and Erwin Tulfo, na maraming kaso, maraming krimen na nasasangkutan, sino, sino po ang mas pipiliin natin? Baka mas maigi na na si Erwin na lang. Kahit na nakakasuka. Nakakasuka na tatlo-tatlo na sila dyan at Tulfo. Pero hindi bali na siguro. Kaysa naman kung si Bato de la Rosa pa ang makapasok. Si Bato at saka si Bong Go, si Marcoleta. No way, mga kababayan. Hindi bali na lang. Kaya paano naman itong mga Tulfo, pwede itong mahilot-hilot eh. Pero sa totoo lang, mga D D S ito eh. Pero, maaari, dati naman silang D D S eh. Di ba si Mon Tulfo nga? Very close siya kay Digong noong uh, Duterte admin. Pero ngayon, medyo pumipitik sila sa Duterte, itong mga Tulfo na ito. Bakit? Because of politics pa rin. Dahil nga, si Raffy Tulfo ay nag-aambisyon na tumakbong Pangulo sa twenty twenty-eight na siyang nagtatap sa survey. O di mabigat na kalaban ni Sara Duterte. Kaya sila ngayon nagsusuwagan. At maaari ang naninira kay Erwin Tulfo ay galing doon sa kampo. Saan ba man ibang manggagaling ang paninira? Eh di doon sa kampo ng mahilig manira. Imposible nang manggaling sa kampo ng uh, B B M dahil si Erwin Tulfo ay nasa linyada, nasa ticket ni P B B M. Yan ang mahirap po, po kapag sobra kang uh, blessed. Kumbaga, sa senatoriables na ito, masyadong blessed po itong si Erwin. Laging number one eh. Kaya kinakainggitan, kinakainisan, gustong pitasin, gustong ilaglag. O kapag nalaglag si Erwin, mayroong aakyat. Which is, pwedeng pumasok si Bato de la Rosa. Ay nako, wag na lang. Kahit na, kahit na nakakasuka itong mga Tulfo, eh kung ang kapalit naman ay si Bato de la Rosa, si Bong Go. Mabuti-buti pa konti si Imee Marcos, pero si Bato, si, lalo na si Marcoleta. Si Marcoleta, si Bato, si Bong Go, yung tatlong yan.
Si Imee Marcos? Siyempre hindi ko iboboto yan. Pero between Marcoleta and Imee Marcos and uh, Marcoleta, Bong Go, Bato and Imee, sino ba ang pinaka-least evil dyan sa apat na yan? Kahit paano si Imee, kapatid naman ng Pangulo. Pero hindi ko pa rin iboboto yan. Basta D D S. Yun lang po. <clears throat> Ngayon naman itong si Erwin Tulfo, bakit kaya hindi siya sumasagot? Nagaantay siya na sa totoo lang nasisira na yung pangalan niya. Sana kung walang, walang gustong pumasok na hindi kaaya-aya sa mga balota natin, okay lang na matanggal si Erwin Tulfo. Kasi hindi na po nakakatuwa na tatlo-tatlo na sila dyan. Sobra na, over na. Nasusuka na nga tayo dun sa pares-pares. Magkapatid, mag-ina. Ito pa tatlo. Sa mga susunod na eleksyon niya, sino kaya ang magiging magpares-pares naman dyan? Si Bong Revilla? Baka mamaya ipasok na rin niya dyan yung anak niya, yung asawa niya. Diyos ko po, mahabaging langit. Bakit tayo nagkakaganito ang bansa natin? So yun po yung malaking issue po sa ngayon. Itong si Erwin Tulfo na gustong, gustong ilaglag. Ngayon, yung gustong maglaglag, magpatalsik kay Erwin Tulfo, alam na natin kung saan galing at kung sino nagmamaniobra ng ano na yan, issue na yan. Wala namang itinuturo, pero, well, hindi naman tayo, we were not born yesterday, di ba? Alam natin kung sino, kung sino ang mga mahilig manira, mahilig magpatalsik, mahilig mangagaw. Sa ngayon po kasi gusto nilang agawin ang pwesto ni Erwin Tulfo. Tsaka ni Tito Sotto. Sino yung mga gustong mangagaw? Eh, yung mga kulelat. Di ba? Isa na dyan si Marcoleta. Si Imee. Palpak ang solusyon. Tapos si Bato, na kasing tigas ng bato ang pagmumukha.
Tas si, tapos si Bong Go, na sana mababonggo. Hmm. So yun lang po mga kababayan, pag-usapan natin kasi masyadong controversial po sa ngayon. So yun lang po yun. May naiinggit. Kaya naiinggit, gusto mang-agaw. Just like what they're doing to our President, P B B M. Gustong patalsikin kasi naiinggit, kaya gustong agawin. Oh, ganun lang yun. Di ba mga kababayan, mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Happy New Year to all. Thank you for watching and see you next time. Peace.